Pinangalanan na rin ang isa iba pang bank accounts na sinasabing pinasukan ng eighty-one million dollars na sangkot sa money laundering scam. Ang paggalaw ng pera idinitalye rin. Nasa gitna ng aksyon si Beverly Natividad.
Limang bank account na pagmamay-ari ng limang tao ang sentro ngayon ng investigasyon sa diumano'y money laundering ng higit walumpung milyong dolyar ng nakaw na pondo mula Bangladesh. Ayon sa Anti-Money Laundering Council o A M L C, nang pumasok sa bansa ang pera noong asingko ng Pebrero, napunta ito sa mga bank account sa R C B C na nakapangalan kina Michael Francisco Cruz, Jesse Christopher Lagrosas, Alfred Santos Vergara at Enrico Teodoro Vasquez. Sa account ni Cruz pumasok ang higit anim na milyong dolyar, kay Lagrosas higit tatlumpung milyon, kay Vergara halos dalawampung milyong dolyar at kay Vasquez higit dalawamput limang milyong dolyar. Pagkatapos hati-hatiin ang pera sa apat na account, na-withdraw rin agad ito noong asingko ng Pebrero. Patungo naman sa account ni William Sogo, pero itinanggi ni Go na kanya ang bank account sa R C B C sa Jupiter Branch.
Nadamay lang po ako dito. Simula nang pumutok ang issue na to ay nahirapan na po ako maghanap buhay dahil pati mga totoong accounts ko na sa ibang bangko ay nasama din sa freeze order na issue ng Court of Appeals. Dahil na din po sa issue na to ay nasira ang pangalan ko.
Pero lumalabas na malaki ang papel ng account ni Go sa pagsasali ng pera palabas ng bangko. Mula dito, ayon sa A M L C, na-i-transfer daw ang pera sa remittance company at forex dealer na PhilRem at napalitan ng dolyar sa piso. Paliwanag ng PhilRem, di naman sila nagsuspecha na nakaw ang pera dahil matagal na rin nilang kliyente si Maya Deguito.
It's like a regular remittance for us because we are a remittance company, so we get uh, instructions from the sender where to bring the funds for its beneficiaries.
Okay.
Nang mapalitan ng piso na i-transfer na ang eighty-one million sa mga kasino tulad ng Solaire at Eastern Hawaii Leisure at sa isang misteryosong cash delivery sa isang nagngangalang Wei Kang Shu na isa di umanong junket player sa kasino.
Who gave you the instructions to deliver it to Mister Wai Kang Su?
The branch manager.
Beverly Natividad, News five.
Eksklusibo namang nakapanayam ng News five ang branch manager ng East West Bank, uh, Burgos Circle na si Alan uh, Peñalosa. Siya ang sinasabing naging daan para magkita ang negosyanteng si William Go at R C B C branch manager uh, Maya Deguito noong February twenty-three. Kwento ni Peñalosa, inutusan siya ni Deguito na tawagan si Go dahil may gusto itong linawin. Pumayag naman daw si Go na makipagkita.
Kasama raw si Peñalosa sa meeting pero tumangging magbigay ng detalye. Aminado si Peñalosa na parehong malapit sa dalawa kaya naipit siya sa pagtuturuan ng mga ito. Matatanda ang sinabi ni Go na inalok siya ni Deguito ng sampung milyong piso kapalit ng pananahimik sa transaksyon. Pero ayon kay Deguito, si Go ang humingi sa kanya ng dalawang daang milyong piso.
Eh, nabuksan ko kayo ng account sa
At para pag-usapan pa rin ang isyong ito, makakausap natin sa linya ng telepono si Senador T G Guingona. Magandang umaga po, Senator Guingona, sir.
Magandang, magandang umaga, Erwin. Magandang umaga sa lahat ng nakikinig at uh, nanonood sa aksyon sa umaga.
Opo. Sir, tikom po ang mga ang bibig ng mga sangkot sa money laundering scam sa pagdinig kahapon. Ano po ang plano niyo para hindi na maulit ang mga, mga ganito sa susunod na pagdinig? At paano ho kayo makakuha ng impormasyon sa kanila if they keep on invoking yung uh, uh, rights po nila uh, sa self-incrimination, sir?
Well, una yung uh, yung paano ma, ma, hindi na maulit ito, yung uh, nakikita natin ngayon, uh, ang, ang grand conspiracy na nangyari, eh, pinasok yung pera sa sa bangko, mula bangko pumunta sa mga uh, money placement, uh, remittance company, at pumunta sa casinos. Pagdating sa casinos, all the way from pagpasok all the way to the casinos, merong money trail, merong uh, um, pwedeng malaman kung saan pumunta. Pero pagdating sa casino, parang isang black hole na lang sapagkat hindi na matrace kung saan. Dahil yung mga casinos hindi under sa A M L A at uh, wala silang reportorial requirements. Kaya nagkaganon. So ang, ang talagang punot dulo nito, dapat ma- ma- mapasailalim ng A M L A ang ating mga kasino.
Humihingi po, uh, lalo na si Deguito, ng executive session. Mapagbibigyan po kaya, uh, Senator, sir?
Ang karamihan, nagtanong-tanong kami kahapon sa ating mga kasamang senador at ang karamihan gusto talaga marinig. Uh, sinasabi nila, mas mabuti marinig pa natin kahit sa executive session kaysa hindi natin mapakinggan.
Sa initial po na pag-imbestiga ninyo kahapon, sa palagay nyo, the buck stops on Deguito or uh, maaring uh, mas mataas pa kay Deguito, sir, at mas mababa pa kay Deguito? May mga sasabit pa rin dyan.
Hindi ako makapaniwala doon sa sinasabi ng uh, R C B C top management na yung pag-withdraw ng um, pera sa, sa account ng isang tao, wala nang, hindi na kailangan clearance sa taas.
Oho.
Uh, sabi nila, kahit ganong kalaki yan, bahala na yung branch manager.
Oho.
Uh, ewan ko ha, di, di talagang ano na, magwi-withdraw ka ng thirty million dollars in one withdrawal, in one day, empleyado ka, uh, may thirty million dollars ka, tapos hindi wala sa wala sa May walang, hindi kailangan ng clearance sa taas. Hindi ako makapaniwala dyan.
Sir, dahil po sa mga pangyayaring ito, sa palagay ho ninyo, ah, kailangan ng repasuhin ay ka nga ang aking, ang ating banking laws, banking system, ah, Senador T G, sir?
Well, actually, hindi naman. Ano? Okay naman yung banking system natin.
Opo.
Ang tingin ko lang is uh, merong kakuntsaba dito at merong failure sa sistema ng uh, R C B C. Yung nga, ayaw nila sagutin eh.
Mhm.
Dumating yung request galing sa Bank of Bangladesh, request to stop payment uh, on February eighth, five P M Uh, holiday yun. Pero nung February nine sa umaga, eh dapat nakita nila yon.
Oho.
Pero nung February nine sa umaga, meron pang fifty-eight million dollars na nandun sa mga accounts na yon.
Mhm.
Na-withdraw lahat yun. Bakit? Dahil nag-respond lang yung R C B C sa stop payment order, seven forty-five ng gabi. So by that time, na-withdraw na ang fifty-eight million dollars.
Mhm.
Ang tanong, bakit? Bakit hindi nyo ginawa yung stop payment request nung umaga, nung nandun pa yung pera?
Oho.
Tapos, nung tinatanong ko, nagtatago na doon sa sinasabing central bank, uh, bank, bank, uh, banking laws. At ayaw na sumagot.
So, how, how will you be able to compel them, sir, to speak or to talk when they keep on saying, invoking their right to, to self-incrimination and then ito mga bank secrecy? Paano pa ho ninyo mapipiga itong mga ito, sir, if they keep on saying uh, merong uh, batas na ganito, na pinoprotektahan yung mga uh, bank accounts, may batas kami to uh, self-incrimination? Pa- Paano ho natin mapipiga, sir, kung ang uh, laging uh, ganito ang punto ng mga ito? Mukhang talagang may tinatago ho ang mga ito, sir.
May, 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 may tinatago talaga sapagkat uh, katakataka yung, yung, yung nangyari, it, it, it talagang kailangan sagutin at ayaw sagutin. Uh, pangalawa, uh, hindi naman ano, merong naman pa mga pamaraan na, kunyari, yung uh, PhilRem, nagsasalita naman.
Opo. Aha.
Uh, yung kay Peñalosa na bank manager ng East West na nag-facilitate ng meeting. Uh, yun, eh, yun, eh, hindi naman kasama sa bank secrecy kasi walang uh, account naman yun. Isang pwede siya magsalita tungkol sa meeting.
Aha, aha.
Oo.
Ito pong uh, isa sa mga sinasabing uh, benepisyaryo o nakakuha ng pera dito, itong si uh, Ginoong uh, Kim Wong, wala na po sa bansa. Paano ho ito ngayon, sir?
Yun ang weakness ng sistema natin sapagkat pwede ka lang magkaroon ng hold order kapag ka mayroong hold order na issue ng korte.
Alright.
Uh, at this case, wala talaga. So, Wala tayong magagawa kasi nasa ibang bansa na si Kim Wong. At hindi ko, kahit merong extradition treaty, wala namang ano, wala namang uh, kaso laban sa kanyang na-file.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Pero,
So tal- talagang uh, may kakulangan yung sistema natin. So hindi lang, para sa akin, hindi lang yung ano, yung yung batas ng ano, <clears throat> yung batas ng uh, A M L A ang titignan natin na dapat isama yung casino, pati titignan din natin yung whole departure order na, na batas sapagkat uh, klarong-klaro na may kakulangan.
mhm. Paano po yung mga negosyo po nito tulad po nitong uh, land-based casino na nasa loob po ng uh, uh, Cagayan Economic Zone? Meron din po siyang negosyo dyan sa ika nga, uh, yung uh, dito na online casino na Oriental Group. Ito ho ba ay mafi-freeze din? Uh, susubaybayan din ng mga otoridad? Uh, ano ho mangyayari sa mga negosyo ng taong ito?
Well, to, tungkol sa negosyo, tingin ko problema niya yan, ano? Uh, pagdating naman sa accounts na yan, yung A M L A na gumagawa ng investigation, yun ang may kapangyarihan at, at responsibilidad na mag-file ng kaukulang petition for freeze order sa Court of Appeals.
Opo. Sir, panghuli na lamang nakatanungan, uh, Senator Guingona. Sa tingin po kasi ng mga kababayan natin na ngayon, ay baka wala hong mangyayari, lalo pat nakita ho nila itong mga mukhang mga siga, itong mga bank officials na ito. Aba, eh, mukhang ayaw sumagot sa mga tanong ng mga senador para bang ah, nabastos at nababastusan po ang mga kababayan natin na tila mas matapang pa sa sena, senador itong mga opisyal na ito. Ah, sa palagay niyo, sir, may patutunguhan naman ho itong investigasyon. May punot dulo po ito, sir.
Meron, meron. Uh, sapagkat uh, yung, yung hindi nakikita ng mga kababayan natin, yung, yung paggalaw ng uh, uh, Anti-Money Laundering Council sa pag-imbestiga at pag-freeze ng accounts.
Opo. Mm-hmm.
Uh, may proseso lang tayo sa batas. Siyempre, hindi naman pwedeng gawin mong gusto mo kagad. Uh, kailangan dumaan sa proseso. So, tingin ko meron naman, magkakaroon ng uh, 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 resulta ito.
Ah, panghuli na lang talaga, Senator Guingona, sir. So sa tingin ho ninyo, may makakasuhan at may makakasuhan po rito pagkatapos po nitong investigasyon na ito, sir.
Nako, imposibleng walang makakasuhan dito.
Mm-hmm.
eighty-one million dollars ninakaw sa Central Bank ng Bangladesh, tapos nawala sa casinos natin.
Opo. Nako.
Eh magmumukha tayong, hindi ko nasagutin kung ano, magmumukha tayong, eh, bis, biro mo yung Central Bank ng uh, Bangladesh, ang Bangladesh government mismo, nag-request ng tulong sa paghahanap at pagre-recover niyan.
Mm-hmm, mm-hmm. <laughs> Mm-hmm.
In fact, yung ambassador ng Bangladesh nandun pa sa hearing kahapon.
Opo.
Yung Central Bank Governor ng Bangladesh nag-resign na dahil sa eh, dahil sa siyempre sa skandalong ito. At talagang dapat may makasuhan.
Senador T G Guingona, nako sir, maraming salamat po. Magandang umaga, mabuhay po kayo, Sen.
Salamat din, Erwin, at salamat din sa T V five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.